Ganda naman doon.
Ayan, hello. Ayan, mega mega love shout out guys. Ayan, welcome to my vlog and to the for today's video. Ayan, ah, <laughs> ang hirap. Ah, maliligo kami ng dagat guys. Ayan, papunta po kami sa isla. Ayan, walang signal dito kaya hindi kami makalive. Ayan, video video lang.
Video, video lang.
Ayan.
Video tayo muna.
Sasakay kami ng bangka, papunta kami ng ayan. Dapat doon na lang tayo sa inyo. Ano, ano yan? Yung isla, isla ba yan? Ano?
Tatawid tayo, pupunta tayo doon?
Alin ba yan tatuwan yan?
Ay!
Ay, di ko nakuha na. Sa Camarines Sur.
Nadidinin na ako, inay.
Yung private ka.
Ano yung tita, pupunta tayo doon?
Oo.
Sasakay tayo na.
Uy, mga estudyante. <laughs> Sudan, estudyante blues.
May mga pasahero din, oh. Tatawid. Doon tayo, pupunta. Ay, saan tayo? Dito lang? <laughs> Kala ko na.
Dati sigurong beach to. Oh. Ayan, parang lumubog na. Nangyari. Ayan guys, ha, papunta tayo ng isla.
Ito may mesa.
Sayang, wala kayong Alfonso.
Sabi sa'yo, nagdala ng ano, mainit. Sabi mo, hindi mainit. Anong hindi mainit ngayon? <laughs>
Wala, palubog na yung araw. Yan guys, sige, manood lang kayo sa islang. Papunta kaming isla.
Parang ganito yung pinag-ano ko ng ano dito, di ba? Kasi low tide yun. Yung sa music video niya.
Video-video lang muna kasi walang ano, wala tayong internet. Abot mo nga, be. Uh, ilipat-lipat natin yung ano. <laughs> Ang baba nga eh. Ayan guys, oh, pupunta. Saan ba isla kami pupunta? Yan ba yung may bundok na ganon? Diyan siguro tayo, oh. Ayan guys, sasakay na <laughs> kami ng bangka.
Eh, be, yung bag natin ha. Baka may malaglag sa bag natin.
Sarap-sarap na.
Dapat siguro ito na.
Ay, susunod sa kabila, sa ano, sa gitna.
Lab, asan yung bag natin?
Ay, ando, ano ko sa'yo?
Ito mo dali, galay na ako.
Ando sa sasakyan.
Sa bagay, dito naman tayo siguro magbibihis eh.
May, may nat, ano ko, be, meron ako.
Ay,
Ano to, kayak?
Hindi naman tayo mag, mag dito naman tayo magbibihis sigurado.
bihawak mo, be. Bihawak mo, be, oh.
Guys, I need help.
Akyat lang ako.
Walang yakap.
Aba!
Dumulo na ano, hindi nyo na kami tutulungan? Uy, ano Marlon, hindi malayo na si Mommy CHOU.
Okay lang. Kaya yan.
Ilagay mo muna ang bag mo.
Like,
Ano ito mga ito?
Wait. Teka lang, be.
Oh, ayan nga yung bag.
Ang lalim pala.
Dito ma, dito, dito, dito. Dito, dito.
sa amin.
Oh, teka, teka, oh, teka. Oh, doon ka na mag, ano, mag-akyat sa ano. Umupo ka muna. Umupo ka doon sa ano, sa...
Ah, sige.
Ayan, ba, iakyat mo, iakyat mo yung paa.
May, may ice box. <laughs> Ay, sorry, be.
Ayan, iakyat mo dito ang paa.
Hawakan mo. Di bali malaglag ang box. Wag lang cellphone ko, ah. Ah, teka. Ang hirap pala.
Ito nga ako sa init.
Ang lalim pala, oh. Okay, dito na.
Wala pa naman tayong baon na.
Yan, mahirap-hirap, ah.
Alam mo, madami pa doon.
Okay na, okay. Kanino ba kasing bag yan, eh?
Ano?
Okay.
Ah, may nagpunpon.
Game. Okay na. Thank you, thank you.
Kumuha ng mga
Sila na ba ilagay na dyan?
Akin na.
Kita ba rin ba?
Ito pa, be, oh.
Ito pa.
Ayan, guys, <laughs> sakay kami.
Tapos like, umakit ka na dito para may ano din, taga-abot.
Na paraan. Ang dami namin, kasya pa kami diyan.
Dinda, ano, Dandan, tsaka Dinda, abutin nyo naman to.
Sige. Kung hindi kasya, balikan lang natin.
Bakit kayo agad din ang dami pang bitbitin dito?
Parang madadapa ako, ah.
Umakit ka na, Aslek.
Alam mo na, tulong mo.
Ayan, guys, bye. <laughs> Ayan, pupunta kami sa
Be, makiki, ano nga po.
Ano pa? Bote.
island na may...
Hindi mo lang dyan. Sa baba lang, sa baba may mahulog ka.
Ah, dandan. Ah, cellphone na muna at baka malaglag.
Kaya ko yan ang pagdala eh.
Wala man lang pumipicture, hindi makapicture, natatakot na lang. Ano cellphone mo?
Walang picture! Picture mo muna kami isa! Picture! Papuntahin mo kami.
Yung naka-black lang siya pero ang ano niya, black polka dots.
Mag-video tayo.
Ito.
Lagay mo sa bag, bag mo sa bag. Nawala yung isda namin nung yung isda na ako. Wala ko nakabahan ako.
Ay,
Layo yung talaga. Parang lapit lang.
Hindi naman ganun kalayo. Sakto lang. Hindi nga lalo.
Ayun pala nakakita ko ng C R na yun. Kulay puti.
Alam mo na. Yung, yung pala hinahanap mo agad.
Parang feeling ko, kuweba yun.
Hindi ko makita eh. Puro yung short ni Kuya at polo ni Marcia.
Paano kami makakabili sa taas? Kaya naman kuya sa taas.
Ah,
Yung mga chinelas man. Saan yung may kuweba na sinasabi niya?
Hindi talaga makita. Eh.
Mami Chu.
Mm.
Jens. Indo. Ay, si, si Marlon pala yun.
Hindi kita. Dito mo, dito mo.
Marlon!
Doon nga. Pakalayo na natin.
Ayun, may hagdan-hagdan.
Ay, yan pala sinasabi nila. Saan pa yung hagdanan? Ah, akyat daw tayo doon. Ano sa ano? Ano maliligo tayo? Sabi ni Kuya Driver.
Ayan, mega love shout out. Ang ulan na, nandito na. Ayan guys, dito na kami maliligo. Oh. Ito yung <laughs> isla na may kasamang mayon.
Sige lang, sige.
<laughs> Ayan. Alam mo na, pag nalutay ito, walang tayong buhangin.
Nasaan naman lahat ng gamit?
Wala, ayan ang ulan na. Wala na. Dapat, paano ba ito?
Ano ba ako?
Diyos ko guys. Ito, ito. <laughs> Diyos ko, anong klase ito? Ayan na, uh, magsiswimming lang muna kami. Ayan, umuulan na guys. At yan, hiramin ko lang tong coke na to. Wala na talaga. Parang mababasa na ang bag natin. Paano ba ito?
Kaya, yan guys, ayan. Maliligo. Parang may pusa akong naririnig. Ito.
Kaya nga, kakaawa, baka iniwan dito.
Wala, grabe naman sila. Walang...
Ito pusa, oh.
Hindi, parang baka iniwan.
Ay, oo nga. Diyos mo. Ay, ang sakit pala sa paa ko.
Doon tayo.
Di na.
Ay, baka iniwan ang pusa dito, ano?
Ito na tayo eh. Wala, kawawa naman yung pusa, oo.
Yan, oh, cellphone.
Doon tayo aakyat.
Sira yan. Wala.
Ganda!
Di ba
Ikukuha ko ng ganito ha. Aslike, yung ganito magaganda, meron na. May nakita. Aslike!
Ah!
Medyo, baka may ganito dyan. So,
Ha?
may lagay sa aquarium.
Ano?
Oo, ka na kanunod ako.
Oo, pero kasi,
Ha?
ang sakit sa paa. Yung mga buhat. Dahil, tingnan niyo nga kung ano,
Cellphone na.
Ha?
yung cellphone.
Cellphone mo nga ng oras.
Dahil, tingnan mo yung cellphone, nakuha na na tayo.
Oh?
Lilitpitin ko lang ito.
Hindi, nakataas. Doon, doon kayo, para kayo kita.
Hindi nga.
Ha?
Hindi na naman.
Doon kayo. Yung mga ganito, yung magaganda, yung magaganda, Osle.
Ah, doon? Ito lang pala yung liguan natin.
Mario, nene.
Hmm?
Nene.
Yan, yung maputing ganyan. Hanapin mo. Baka, yung meron, yung maputing yan.
Ano na ganito?
Hindi maputi. Yung maputi, Osle.
La, umuulan. Ambon-ambon, paano tayo makapag-ligo
Ganda. Ah! Ganda nito.
Ang Mommy CHOU, nalulunod.
Sayang nga, hindi maputi.
<laughs>
Osle, yung ganito maputi, hanapin mo.
Dito lang ba kayo? Yan na lang yung bag namin.
Ay, ang ganda.
Baka kasi mabasa.
Ay, may English yan, may English.
Oo, ah. Sa dagat ka pumunta.
Ay, masakit sa paa, my God. May basa pala.
Kayo ka.
Yes, wait lang po. Nakakatakot naman yung sakit-sakit ko ah. Na ano ka?
Salad?
Ah, wait lang ah. Kukuhanin ko lang pala. Lighter?
Oo.
Tanggalan mo na gabos sa oy.
Ah.
May isa pa akong ah, hindi ko talaga tayo sumama eh.
Wow.
Parang ayaw mo no, pumindi.
Thank you po.
Ayaw ay, sa akin eh, pahiram na.
Oh. Ah, basa po kasi yung ano, yung daliri mo.
Kamay ko.
Yan, okay na. Yan po, mababaw po dyan. Oh.
Oo. Ayan guys, ayan. Uh, <laughs> nakalikod ako yung mga kasama namin. Ayun, umakyat pa doon sa taas. Nako, ayoko sumama doon. Ayan, hinahanap ko yung pusa guys. Ayan, may, may isang pusa doon, no. Ayan, oh. Kawawa naman yung pusa. Mabubuhay kaya siya? Ayan, oh.
May signal po ba?
Ha?
May signal?
Wala. Video lang kami. Yung ibig ko sabihin yung pusa ba, mabubuhay ba siya?
Sabi,
Siya lang nandito mag-isa. Ayan, oh. Ayan, oh, may, may pusa.
yung, yung mga napunta rito ng ano, excursion, pinapakain yan.
Ah, okay. Kasi kagaya namin, chichirya ang mga dala.
Oh.
Paano siya kakain? Ayan guys, so si Spider-Man. <laughs> Ayan, ah.
Ano po kasi yun, matata- matakaw sa kanin, at saka sa ulam.
<laughs> Mm.
Kaya dinala yun dito.
Mm, talaga pala. Pero mag, mag-iisa lang siya forever kasi wala naman siya maging asawa. Ayan na. Uh, Hindi ko na ano guys, patagalin yung ano live ko dito. Ayaw yung vlog ko kasi umuambon-ambon kasi baka mabasa cellphone ko. Wala pa sila Marcia, nasa tuktok pa eh. Ako hindi ako hindi ako nakapagsapalaran doon. Ang hirap-hirap kaya. Kaya ayan. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog ko. Ayan. Ito masasabi ko sa inyo, ingat kayong lahat. Thank you, thank you, and bye-bye.